Ayun pala tayo, meron pala nakalagay Palarong Pinoy.
Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Dito na kasi tayo namamasyal sa Ninoy Aquino Park at malapit lang dito ang Memorial Circle, Quezon City. Tatawid na tayo mga kaluds at papasyal tayo dito.
Nakapagpa-picture na ako sa akong Philippine ID eh. May ano ka?
Iikot tayo dito kung anong meron natin makikita. Ayan, pupuntahan natin yung mga statue ng mga palarong Pinoy.
Ito lang ba? Wala na? Dito kami sa Larong Pinoy.
O, di ba? Ayan, o.
Mga Palarong Pinoy.
Yan yung mga statue.
Ayan o.
Marami yan sila, iba-ibang mga klaseng laro ng mga Pinoy.
Ayan. Ayan. Agawan ng buko. Uy, ngayon ko lang nalaman na meron pala tayong larong agawan ng buko.
Ang ganda naman ng halaman na to. Yan yung kasama ko, busy sa pagkukuha ng mga view dito sa Memorial Circle QC, Quezon City. Ang ganda talaga dito. Ang lawak talaga ng ano nila dito, playground. Ayan, ang dami din ng mga nag-ano ng laro dito. Ayan na yung ano nila, palarong Pinoy. Nandito sa loob dito ang mga statue ng mga laro ng mga Pinoy. Ayan, pasukin natin. Ayan na yung Chinese garter na tinatawag mga kaludi. I love QMC. Ikutin natin to dito para makita natin tong lahat mga statue dito sa mga larong Pinoy. Ayan, tingnan niyo yung circle nila dito. Ang lawak talaga ng area nila dito. Playground. Yan, ang bandila ng Pilipinas. Philippine flag. Yan, ito na yung Chinese garter mga kaludi, mga kaluds. Yan, marami pa tong mga nakalagay dito mga statue, iba't ibang larong Pinoy. Yan, nakaranas na ba kayo niyan? Kami, galing namin yan. <laughs> Ayan, ito yung larong sipa tsinelas at itong laro na to. Hindi ko masyadong nalaro yan ng kabataan. Yan, ito naman yung agaw buko. Ito ang nakakaaliw na laro. Kung sino mga nakaranas ng mga kabataan yan, ayan na. Maalala ninyo yung agaw buko kasi nakakatuwang laro yan eh. Talagang nakakaaliw.
Isa, dalawa, tatlo, pang-apat to.
Ang gandang pasyalan din dito sa Memorial Circle, Quezon City mga kaluds. Kasi ang lawak talaga niya. Tapos, ang dami rin makikita mo mga gandang tanawin. At saka may palaruan sa mga bata. Sobrang saya-saya ng mga bata dito. Iniwanan lang namin yung mga kiddos namin doon sa may palaruan muna. At kami naglibot dito.
Papakita namin to lahat ang mga palarong Pinoy.
Ayan, ito naman yung statue ng Luksong Tinik. Oh, di ba? Mga nakaranas dyan. Kaway-kaway. <laughs>
Ilan? Pangatlo pa lang to eh.
Oh, dito naman yung tinatawag na Luksong Tinik. Subok namin ito mga kalodi nung bata pa kami. Ang gagaling namin dyan sa Luksong Tinik. Subukan nyo ba itong laro nito? O, di ba maalala din natin itong mga laro-laro natin nung kabataan pa tayo. Ayan, hanggang dito na lang po muna tayo mga ka-precious. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye! Mag-great.